Welcome again to our Daily Bible Verse Ministry. And today is another day to uplift us by the word of the Lord. And today's Bible verse is taken from the book of Psalms, chapter fifty-five, verse sixteen up to eighteen. And here is the word of the Lord. As for me, I call to God, and the Lord saves me. Evening, morning, and noon, I cry out in distress, and He hears my voice. He rescues me unharmed from the battle waged against me, even though many oppose me. And in Tagalog, kay Yahweh lang ako hihingi ng saklolo. Aking natitiyak, ililigtas ako sa umaga't hapon, maging sa gabi rin. Aking itataghoy ang mga hinaing, at ang aking tinig ay kanyang diringgin. Ililigtas ako mula sa labanan, at pababa-, pababaliking taglay ang tagumpay matapos gapiin ang mga kaaway. Today's Bible verse reminds us in the book of Jeremiah what God told to Jeremiah, "Call unto me and I will answer you." Here in our Bible verse for today, Psalm fifty-five, we can always rely to God. We can always call to God. Evening, morning, and noon. twenty-four by seven, God is always with us. He will always hear us as long as we are always righteous in His sight. Naalala ko rin po ang sinabi sa atin ni Pedro. Ang Panginoon ay tumatalikod sa atin kung patuloy tayong gumagawa ng kasamaan. Ngunit kung tayo po ay patuloy na nagsisikap na maging matuwid, ang Panginoon ay maririnig niya tayo. At ang kanyang pangako, ililigtas pa tayo ng Panginoon sa lahat ng labanan na ito. Labanan ng ating mga problema sa buhay na ito, our struggles in this life, the Lord is always with us. He will never leave us nor forsake us. Kung patuloy naman po tayong hindi umaalis sa Panginoon, huwag natin iwan ang Diyos, ang kanyang mga salita, ang kanyang patnubay, ang kanyang gabay. Huwag tayong umalis sa katotohanan, sapagkat itong napagandang pangako sa atin ng Panginoon. Ililigtas niya tayo nang kailanman hindi tayo masasaktan sa anumang laban sa mundong ito. We have the battle. At As we continue to be with the Lord, we will win the battle. Mananalo po tayo sa gerang ito. Tandaan natin, tayo rin po ay nakikipaglaban po sa spiritual warfare. Ang kalaban natin ay ang mga dyablo o ang kampo ng mga dyablo. Kaya po, maging matatag, maging matibay sa kanya pong mga salita at mga pangako. The promise of God is always abide with us. The promise of God is always true. Kaya po mga kapatid, tumawag lagi sa Panginoon. Umaga, gabi, tanghali, anumang oras, ang Panginoon ay laging nakikinig sa atin. Pinapakinggan ka niya. Pinamang, pinagmamasdan tayo ng Panginoon. Lahat ng bagay ay ibibigay niya sa atin nang ayon sa kanyang kalooban, katulad ng pangako sa atin ng Panginoong Hesus. Ano man ang hilingin natin ayon sa kanyang pangalan, ito ay ibibigay sa atin. Kung ito naman po, ay patuloy din po tayong nagiging matuwid sa kanyang harapan. Magandang umaga po muli sa inyo at mag-ingat po tayong lahat. God bless us all.